Parang biro lamang, dumating ang tulad mo at may isang pag-ibig na tapat at totoo.
Nice.
Dahil sa'yo ay naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay.
Nice.
Muling nagbigay ng update ang Queen of All Media na si Kris Aquino hinggil sa lagay ng kanyang kalusugan at sa mga anak na sila Josh at Bimby. Sa latest Instagram post ni Kris nitong linggo ng gabi, October 12, ibinalita niya na patuloy pa rin siyang lumalaban sa mabibigat na karamdaman. Aniya, "Napakahirap ng nakalipas na 8 linggo, pero heto ako, nabuhay, nakaligtas at patuloy na lumalaban." Masaya rin niyang ibinalita na tatahakin na ng kanyang bunso na si Bimby ang pagiging singer na sa kasalukuyan ay sumasailalim na sa mga singing lesson. Kwento ni Kris, "Ang video na ito ay para sa aking dalawang anak, ang dahilan kung bakit hindi ako sumusuko. Ang aking anak na si Bimby ay 18 anyos na ngayon at nagpasyang ipagpatuloy ang kanyang singing lessons kay Coach Thor, kasama pa ang ilang mga superstar titos na nagboluntaryong turuan siya tungkol sa stage presence at kung paano makipag-ugnayan ng mas masaya sa mga manonood." Dagdag pa ni Kris, "Simula pa noong siya'y 11 taong gulang, siya na ang aking karamay sa bawat pagkakataong kailangan akong patulugin para sa mga medical procedures na pinagdaanan ko. Isa siyang singing doctor at nagpapasalamat ako dahil siya ang buhay na sagot sa mga dasal ng isang ina." Ibinahagi rin ni Kris ang isang maikling video sa singing lesson ni Bimby na umani ng papuri mula sa mga netizens.
Parang biro lamang, dumating ang tulad mo at may isang pag-ibig na tapat at totoo.
Nice.
Dahil sa'yo ay naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man.
Really?
Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay.
Nice.